Hello guys, nandito tayo sa ating pilahan dito sa State University. Dito po yan sa uh, Cavite. Cavite State University. Yan, dyan po tayo namimila. Kasi nga po, isa po tayong tricycle driver. Ayan na po ang uh, tropa natin, mga nakapila na. Pangalawa pa po tayo dyan, yung may pulang stripe na yan, yan po yung aking tricycle. Yan po ang tricycle ni KuyaNelson. Ayan. Kasi po paghapon medyo matumal na po ang biyahe, hindi gaya ng umaga hanggang tangha, patanghali. Ayan po, uuwi na po tayo dyan. Kasi nga po, magluluto pa tayo. Ayan. Uuwi na po tayo. Bukas po naman tayo, babiyahe. Ayan na. Ayan po, at nakauwi na nga po tayo. Nandito na po tayo sa ating tindahan, sa tapat ng tindahan natin. At tayo dadaan muna at diretso tayo sa ating bahay para magluto naman po tayo. Ayan, magluluto naman po tayo. Dumaan lang po tayo dito sa ating tindahan. Kasi nga po, nandito po si Commander, nagtitinda. Ayan, dadaanan po natin siya bago dumiretso po tayo ng bahay. Ayan na, nasa tindahan po siya. Op, nagtatago pa. Ayan, ayaw po magpakita, Commander. Tatago pa. Ayan, at tayo didiretso na po ng uh, bahay at tayo magluluto naman ng uh, ating ulam. Ayan po. Ayan na. Ayan po yung ating kinita. Nandito na po tayo sa bahay. Magbibilang naman po tayo dyan ng ating kinita. Kasi nga po yung mga coins na buong twenty na coins na makukuha natin, yung po ay itinatabi natin. Ayan. Nagbilang na po si KuyaNelson ng kanyang kinita ngayon. Ayan po ay nasa one thousand two hundred. Ayan po ang ating kinita ngayon. Kasi nga po naabala po tayo kasi yung ating uh, tricycle kanina ay medyo nagloko ang battery. Ayan, binibilang po natin yung mga coins na yan para po yung makukuha nating, ang ginagawa po ni KuyaNelson, yung nakukuha ng mga ten coins saka yung twenty coins, yan po ay iniipon ko sa alkansya. Para po sa dating ng araw tayo ay may madudukot. Kasabihan nga lang po, pag may sinuksok, may madudukot. Ayan. At yan ang pong mga anong yan, yung mga barya po limang pisong yan, at mga limang pisong bago, yan po ay pinapanukli na po natin yan. Yan yung gagawin natin panukli. Ayan, ang tinatabi lang po natin dyan, yung uh, ten coins, saka yung twenty coins. Ayan, iniipon po natin yung twenty coins na yan, saka yung ten. Kaya po sa mga kagaya kong tricycle driver, uh, unti-unti po tayo magtabi kahit pabarya-barya lang. Ayan, ipapakita ko po guys yung mga ka-tricycle yung ano, yung mga naipon kong uh, coins. Kasi pag babiyahe po ako, basta yung buong, buong twenty na coins, saka yung buong sampu, itinatabi ko po yan. Shoot na po yan sa aking alkansya.
Mamaya guys, ilalagay ko yung mga buong twenty coins saka yung ten coins. Papakita ko po sa inyo yung naitabi ko na yung aking alkansya. Sa paunti-unti guys, sa mga kagaya kong tricycle driver, magtabi po tayo kahit pabarya-barya lang. At pag nangailangan po tayo ng uh, pera, may madudukot po tayo. Kung sakali masira po yung ating tricycle, o kaya mga ilangan po tayo ng may bibilhin po tayong importante. Sabi nga lang ay pag may sinuksok, may madudukot. Ayan na. At yan po ay ilalagay na po natin yung ano, yung ating mga coins dyan sa alkansya ko. Papakita ko po sa inyo yung mga barya-barya kong naitabi. Ayan na, ilalagay na po natin yung mga baryang yan doon po sa aking alkansya. Ayan, ilalagay na po natin yan. Ayan po yung aking pong alkansya. Ayan po yung alkansya ni KuyaNelson. Yan. Pag nakakuha nga po tayo ng twenty coins, ten coins, yan ay nilalagay na natin dyan. Yan po yung mga, yan po yung alkansya ni KuyaNelson. Ayan. Yan po ay puno yan. Ayan po. Basta po may makuha akong twenty coins at ten coins, inilalagay ko na po yan dyan. Pagkagaling ko sa biyahe, diretso na po yan dyan. Ayan, puno na po yung dalawa natin. Kasi nga po, sa mga kagaya ko pong nagta-tricycle, dapat po talaga ay may isinuksok po tayo para may madudukot kung sakaling magka-aberya ang ating tricycle at may bibilhin tayong gusto. Ayan, hindi po natin mararamdaman yan. Kasi po nga po yung mga buong papel, yun naman po ang pinapanggastos natin. Ayan, mag-uumpisa na po ulit tayo sa isa. Ayan naman po ay ano, yan bubuuhin din po natin yan. Ayan, yan po ang pamamaraan ko para po ako'y makaipon ng paunti-unti. Yan po ang pamamaraan ni KuyaNelson. Kasi nga po ay tayo isang tricycle driver. Pag yan po ay ginastos ng ginastos natin at nangailangan po tayo para sa ating tricycle at may mga gusto tayong bilhin, hindi po natin agad mabibili. Kaya yan po ang ginagawa natin dyan. Yan po ang buhay ni KuyaNelson. Isang tricycle driver. Ayan, nag-aalkansya po tayo. Yan po yung alkansya natin. Ayan, puno na po yung dalawa. Kailangan po mapuno pa natin yung isang yan bago po natin yan buuhin. Ayan. Yan yung four liters po na sa pintura. Kaya po, tiyaga-tiyaga lang po tayo sa biyahe guys.